You're fine for a while, but you start to lose control. He's out in the dark, he's out in the hall, he waits in the wings, he's gotta play a part.
Kami. Gawin nating content ito. <laughs> Yan o. Himlayan ng mga namamahinga. Yan. Baka gusto nyong kumuha ng property dito.
Memorial lot pa. Investment ng memorial.
<laughs> Ano to? Investment to, memorial lot. Ayan o, katulad niyan o.
Alam mo, dito ako nag-tripping dati.
Yan o. Marami ng mga nakaano. Yan. PM is the key. Pag gusto nyong kumuha.
Ang galing mong mag-ganyan.
Ayan o. Dinidiligan pa ni Kuya o.
<laughs> Inaano si kuya.
<laughs> Ayan o. <laughs>
Pa-picture lang po. Baka magalit yung may-ari sa atin.
Wag lang natin ilagay yung pangalan. Tapos ang galing doon o, nagdidilig sila ng mga halaman. Ayan o. Siguro yung may tent, bago lang yun, ano?
Mm.
Bago lang.
Palagay lang yan.
Oo.
Or pwedeng may occasion, nagpa-request sila punta yung mga ano, kasi may flower tsaka bato na eh.
Ah, oo. Oo. Baka anniversary, no? Kaya may ganun.
May
Ayan, o. Dinalaw nila yung kanilang namayapang mahal sa buhay. And, ayan, tingnan natin yung eroplano. Oh, kasi malapit lang kami dito sa airport. Ayan. Malapit lang kami dito sa airport, kaya tuwing may dadaan na eroplano, dinig na dinig at kitang-kita ng ating dalawang mata. Ay, apat na mata pala kasi may salamin. <laughs> Ayan, so dito. Baka gusto nyong kumuha ng memorial lot. Yan. Contact me lang po. Contact me. Kung gusto nyo. Pwede din pala magpagawa ng ganyan, no? Akala ko flat lang. Pwede din pala ganon.
May tawag dyan, hindi ko alam kung ano.
May butterfly na lumilipad. Sana. Ang liit-liit niya kasi.
Kaya din pala dito dati doon.
Hindi makita. May ginagawa doon, no? Nandito kami sa Heritage Park sa Taguig City dahil kami ay taga-Taguig. Kung gusto niyong kumuha nitong ano, pwede. Nagpipicture yung aking kasama. Kasi ipopost niya sa FB. Ay, ang likot pala. <laughs> Pag sa probinsya, no, takot tayo pumunta ng ano, ng libingan. Pero dito hindi ka matatakot. Kasi tingnan mo naman, no, ang laki ng mga bahay nila. <laughs> Tapos ang lawak, oh, matatakot ka pa ba dyan? <laughs> Kinuwento ko sa probinsya kasi, di ba? Pag sa probinsya takot tayo sa sementeryo.
Mm.
Eh dito, matatakot ka ba niya na <laughs> ang lawak mo? <laughs> Hindi nakakatakot.
Kaya ayoko mag-isa maglakad.
<laughs> Ay takot pala. Ayaw daw niya maglakad mag-isa. <laughs>
<laughs> May may-ari, oh.
Karamihan ng mga Chinese ang ano, no?
Oo.
Chinese ang may-ari. Tapos ayun na ang BGC, oh.
Hmm.
Abot kamay. Ayun, oh. Oh, diba? Pagkadikit lang. Saan yung una nating pinuntahan? Parang doon tayo banda.
Di ko nga alam eh.
Ha?
Hindi ko na alam.
Parang doon yun. Doon tayo. Kasi yung gumagawa na yun doon, nakikita ko malayo eh. Doon yata tayo banda, oh.
Yung nag-measure-measure tayo dito.
Dito ba?
Ayan yata yun.
Ah, yun, oh. Ayun yung ano, oo.
Oh, yan yung gitnang yun, oh.
Oo. Yun.
Ko, kliyente ni sir.
Mm.
Nakakahiya kasi picturean malapit, makikita yung pangalan.
Dapat hindi makita yung pangalan.
Alam mo ba dati, yung isang beses ko doon Taiwan, nag-book kami. Dito kaya ako nakapwesto.
Ay, video na naman. Magpipicture lang ako eh.
Dito naman, artista din yan eh.
Julie.
Mahalin yan, pero artista din ng lahi niyan. Ang cute lang, no?
Oo.
Simpleng simple.
Hindi.
Ha? Yan.
Yun lang ang nakikita. <laughs>
Sabi mo kung isasali mo ako. Para may mukha naman tayo.
Ano? Bakante pa, oh. Oh. Maganda dito, kanto. Ayan, oh, ito, ito, ito. Bakante pa. Ayun pa, oh. Sa lawak dito, no? Marami pang bakante. <laughs> Wagas.
Siya natin, videoan mo.
Ang cute nitong ano na to, oh. Para siyang peacock na, oh, ayan, oh. Parang peacock yung ano niya na nakabuka. <laughs>
Hindi makita na ang pwede ko na sa ilalim. May nagpapagawa dun.
Ayan o. Lalaki ng bunga niya. Parang diamond <laughs> in shape. <laughs> Ay, ang cute. May tulay pa. Stagnant ng tubig. Ay, may laman pala yan. Kala ko ano lang. Yan oh.
May laman.
<laughs>
Style niya lang yun.
Oo.
Johnny Bigili. Diba layo na pala na naikot natin. Andito tayo kanina, oh. Tapos na.
Oh, ayan, nauwi na kami. Tapos na kaming dumalaw kay Atty.
Galing na kami kay Attorney Memorial Lot Investment lang po.
Oo.
PM lang kay Miss Jennifer Alicando and Pam de la Cruz at Heritage Park, Taguig.
M. Diba? Mango sago with gelatin strawberry flavor ang ating dessert for today at niluto ko na ang ating gelatin at ang sago. Di ko na pinakita sa inyo dahil matagalan pa. At hiniwa ko na nga itong ating mangga at ang ginamit ko ditong scooper ay ang baso para mabilis na lang kasi pag mahaba ang video, di nyo naman tinatapos panoorin. <laughs> Kaya ayan na guys, imikos-mikos na natin ang ating mga ingredients para mabilis lang matapos at nakakatakam ng kainin. Ayan, minikos-mikos na nga at ready na ang ating mango sago with gelatin. Ayan na, nilalagay na sa baso at para makain na natin. Pinalamig na yan actually, pinalamig na. Para makain na natin dahil medyo mainit ang panahon. Kaya let's eat dessert. Pero hindi yan masyado matamis guys. Dahil umiiwas na tayo sa matamis para healthy tayo. Remember always, health is wealth. Thank you for watching.